Happy birthday!
Patugtugan nyo sana na.
Patugtog, di ba?
Patugtog, di ba?
Ako, dugaya man ang tugtog dira.
Dali na. Pag naglagay ka ng patugtog ng happy birthday.
Happy birthday to you.
<laughs> Ganda-ganda ng likod ni Ivy.
Sige na, oy. Happy birthday you.
to
Huwag kang tumuwad, bi.
<laughs>
Oh, ba't tumigil? Happy birthday. Kanta ko nun.
Sabi ko nga kasi lagyan ng patugtog.
Asa man sounds gani? Asa man sounds? Wala, wag na. Daray, ang maganda boses.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, Bi Marimar.
Happy birthday, my
Wish, blow the candle.
Wish and blow the candle.
Mas malaki pang kandila kaysa cake.
Maraming salamat po, Lord, sa mga biyayang binigay mo sa araw-araw sa amin. Ganun na rin po sa aking mga kaibigan na nagbigay sa akin ng lakas ng loob Makabanding sila sa araw-araw.
Nandito ka na sa amin. O, sige na, punta ka muna rito.
Maraming maraming salamat po, Lord, sa binigay mong buhay at nawa ay lagi mo po kaming gabayan sa plano namin sa buhay.
Makikita mo kami. Sa pangat 1, 2, 3, 4, pang-apat kami na ano. Simula sa yung mauuna ha. Pang-apat kami. Ha?
Ikaw na po ang bahala sa amin.
Sige, sige.
Sige, bye-bye. Maraming salamat, Bi Mary Ann, Enoch, at sa ating lahat, kay Ivy, Tahany, at sa ating lahat.
May may.
Salamat sa mga effort.
Happy
Happy birthday!
Happy birthday! Tugtog, bi. Asan yung tugtog mo?
Kuyungo.